Okay. Okay, magandang gabi sa inyong lahat. Alam kong lahat ng nakikinig sa akin ngayon ay nakikinig mostly gabi. At nagtataka siguro kayo bakit dadagdagan ko na ng video itong aking narration. Well, nagbago na ang patakaran dito sa pinag-uploadan natin kaya dapat tayong magbago rin. Pasensya niyo muna yung camera ko kasi ito palang stock ko. Nag-order pala ako ng medyo bago kaya antayin niyo lang. Anyway, akala niyo siguro sa Pinas lang may mga kwento ng mangkukulam, no? Yung tipong kapitbahay na sinisisi kapag may biglang nagkasakit o yung matandang laging tahimik kaya pinaghihinalaang may itim na kapangyarihan. O yung magandang babae sa simbahan na laging pinipilahan ng mga lalaki. Paano kung sabihin ko sa inyong hindi sa atin nagsimula yung paniniwalang ganyan? In fact, ang mismong konsepto ng witch o mas kilala natin sa word na mangkukulam, yung mga tipong may kasunduan o nakipagkasundo sa demonyo. Yung mga ganong kwento. Di nyo ba alam na inangkat lang natin yan mula sa mga banyaga? At kung akala nyo, kwento-kwento lang ang lahat ng yan. Paano kung sabihin ko sa inyo na may isang bayan, hindi sa Pilipinas, kundi sa Amerika, kung saan mismong korte ang nagdesisyong may mga totoong mangkukulam. At kung mapagbintangan ka, hindi sapat ang dasal, hindi sapat ang iyak. Dahil ang mangyayari sa'yo, mas masahol pa sa bangungot. Sakto, perfect timing na padaan ka sa channel ko. Yung tipong parang lumilipad ang isip mo habang kinukuha ang antok. Pero habang lumalalim ang gabi, may kilabot na biglang pumipitik sa'yo. At hindi mo alam kung makakatulog ka pa ba. Kaya relax ka lang. Dito, pwede mong pakinggan o pwede mo ring basahin kung gusto mo para mild lang yung takot. <laughs> Nasa description yung Facebook channel ko o Facebook page ko. Lalagay ko sa mismong video, sa description ng video to. Yung mga horror stories ko. Pwede mo basahin. Anyway, total lang dito ka na. Makinig ka habang unti-unti kang hinahatak ng antok. Pero huwag kang masyadong kampante dahil totoong nangyari to, kapatid.
Baka mas lalo kang hindi makatulog. I am warning you. Okay? Dahil ngayong gabi, ikikwento ko sa iyo ang totoong naganap sa Salem. Salem, Massachusetts, sa United States of America noong taong 1962. Ay mali, 1692. Haha, hanggang 1693. Noon, ito yung lugar na napagkakamalang punong-puno ng mga bruha. Oh, mangkukulam. Pero teka lang. Baka may mag-comment na naman dyan na hindi nangyari yan. Hindi totoo yan. Eh, search nyo na agad sa internet, bro. Oo, madam. Hindi fictional to ikikwento ko ngayon. Tandaan mo, totoo to. Totoong nangyari to. Totoong nangyari lahat. Okay? At hindi ito yung kwento na spell o magic wand. Kaya isipin nyo, Harry Potter shit. Kundi paranoia, takot, at gutom sa kapangyarihan. Pero yung gutom sa kapangyarihan, pakinggan nyo. <laughs> Isipin mo sa isang maliit na baryo, sapat na ang isang hikbi ng bata para masunog ang bahay ng isang inosenteng tao. Ito ang Salem Witch Trials. Okay? Noong 990s naman ako. Noong 1692, sa maliit at malamig na bayan ng Salem Village sa Massachusetts. Maliit lang to. Parang isang barangay sa probinsya. Lahat magkakakilala, lahat chismosa. <laughs> Ang mga tao nakatira dito, mga Puritans. Ha? Ibig sabihin, sobrang relihiyoso. Kulang na lang, pati paghinga mo dapat naka-schedule kay Lord. Ang pananamit nila, simple, halos puro itim at puti. Bawal ang may palamuti. Bawal magsaya ng sobra. Bawal ngumiti ng matagal. Parang ganun, no? <laughs> At siyempre, baka pagkamalan ka nilang demonyo. Kasi nga, siyempre ikaw ba naman nakangiti ng matagal, tapos nakatitig ka pa rin. Dapat tago mo lang ngipin mo, ganun. Hindi ganun. Okay? Kung baga sa atin, parang kombinasyon ng super strict na lola, madasaling kapitbahay, at mga judgmental na mga kamag-anak na may trust issues. Kaya nung may dalawang batang babae, si Betty Parris, 9 years old, at pinsan niyang si Abigail Williams, 11 years old, na nagsimulang magpakita ng kakaibang kilos. Doon na nagsimula ang gulo. Doon sa Salem. Imagine mo gabi na, tahimik ang bahay, tapos bigla na lang sumisigaw si Betty. Umiikot sa sahig. Para siyang sinaniban. Minsan tatawa ng malakas. Tapos maya-maya iiyak na parang may nakita siyang multo. Huh.
Imagine mo, ganun. Minsan daw, para siyang kinagat ng hindi nakikitang nilalang. At si Abigail, hindi rin papahuli. May pagkakataong para siyang nanggagalaiti, nagsusumigaw ng mga bagay na hindi maintindihan. Sa ibang araw, tititig lang siya sa pader, parang may kinakausap, pero walang tao. Shit. O, sa panahon ngayon, baka sabihin natin may anxiety lang o PTSD o baka autism o epileptic, isang epileptic episode lang. Pero nung panahon na yon, witchcraft, mangkukulam agad ang nasa isip ng mga tao. Oo, dahil sa kakaibang kilos ng dalawang bata, nagsimula na ang panic. At hindi ito basta panic lang na, hala, baka may aswang. <laughs> Hindi, ito yung tipo ng panic na kahit kapitbahay mong tahimik lang. Kapag natapakan ka lang ng konti sa palengke, witch na siya. Tapos biglang sumakit yung paa mo, ganun, <laughs> tangina, mangkukulam ka na. At kahit ikaw, pwedeng magturo. Walang kailangan na ebidensya, basta may batang sumigaw ng, "She did it!" Parang ganun ba? Tapos ka na. Leche ka na nga. At alam mo kung sino ang unang tinuturo? Eto, tatlong babae. Sila yung unang tatlong tinuro. Una, si Tituba, isang babaeng taga Barbados na katulong ng pamilya Parris. Isa siyang enslaved woman. Isang alipin. To be exact in Pinoy words. Kayumanggi, may accent at hindi nila kauri. Kumbaga, kung may term na di kasali sa barkada, siya yun. O to be exact na naman eh, alipin nga, di ba? Pangalawa, si Sarah. Sarah Good. Isang palaboy na babaeng madalas nanlilimos. Para siyang yung laging umiikot sa kanto ng barangay. Nanghihingi ng pagkain. At kapag di mo siya binigyan, titingin siya ng masama. Eh, <laughs> di witchcraft na agad yan. Di ba? Sabi ko sa inyo, huwag kang mag-i-smile ng matagal. Huwag kang titingin na masama. Yun. Kukulam kapag ganun. Sa Salem ha, sa Salem. Noon. Ang pangatlo, si Sarah Osborne. Isang matandang babae na matagal nang hindi nagsisimba dahil sa sakit. Diba, uso sa atin yun. Pag di na sumasama sa rosaryo o piyesta, eh alam nilang palasimba ka. O sasabihin na agad ng mga chismosa dyan, "Ko, may tinatago yan."
Itong tatlong babaeng ito, iba't ibang edad, estado at ugali. Pero may isang bagay silang pare-pareho. Hindi sila pasok sa standards ng mga taga-Salem. Ayon sa record, tinanong agad si Tituba kung siya raw ba ay mangkukulam. At alam mo sagot niya? "Yes, sir. I saw the devil. He came to me and bid me serve him." Oh, shit. Boom. Instant confirmation. Akala mo script ng horror <laughs> movie, di ba? Pero teka, bakit niya inamin? Eh kasi nga, tinakot at pinilit siya. Isipin mo wala kang choice. Lahat galit sa'yo. Tapos may tanod na may hawak na latigo sa harap mo. Huh. Wala kang pamilya. Alipin ka, di ba? Inalisan ka ng karapatan bilang tao. Siyempre, susunod ka na lang. At nang inamin niya, nagsimula siyang magsabi ng ibang pangalan. "Oh, may kasama pa ako," sabi niyo. Tapos nagturo siya ng iba pa. <laughs> Maletse din kayo, ma'am. At mula noon, parang domino, bumagsak ang buong bayan. Mula sa tatlo, naging lima, naging 10, hanggang sa mahigit 200 katao ang naparatangan na isang mangkukulam. Isipin mo, isang sulyap, isang panaginip ng bata o kahit inggit lang ng kapitbahay, pwedeng maging dahilan para masabit ka. Diba? Oo. Isang lalaki nga daw, si Giles Corey, ay nadawit kahit na hindi niya asawa ang inakusahan. Pero dahil tahimik siya at hindi nagsasalita sa korte, pinadurog ang katawan niya ng mabibigat na bato. Literal na nilagyan siya ng bato sa dibdib habang pinapapili kung aamin siya o hindi. Alam mo ang huling salita niya bago siya mamatay? Sabi niya, "More weight." Oo, dagdagan pa daw yung weight ng bato. Ganun siya katatag. Pero ganun din sila kabangis, yung mga nag-akusa sa kanya, di ba? Habang lumalala ang histerya, parang parami ng parami ang natatakot. May mga ina na hindi na pinalalabas ang anak nila. May mga batang hindi na umiiyak kahit nasugatan. Kasi nga, baka simpleng iyak mo eh, <laughs> maging ebidensya na may demonyo sa loob mo. Oh, Diyos ko. Nakakatawa nga eh, pero nakakatakot, di ba? Parang mga chismis sa kanto ngayon. Minsan kahit walang katotohanan, basta may nagsimula, pakalat na. <laughs> Di ba? Bigla-bigla kakalat yan. Sama ka na. Sama na ang tingin sa'yo ng ibang tao. Yung nakipaghalikan ka lang sa kanto, pokpok ka na, ganun. Ganito ang nangyari sa Salem eh. At hindi lang ito basta kasaysayan. Isa itong paalala na ang takot kapag hindi mo kontrolado, pwedeng sumira ng buhay mo, ng buong komunidad. Sing ka pa.
Congrats! Masasaksihan mo kung <laughs> anong o kung ano ang ginawa sa mga mangkukulam noon. O to be specific, anong ginawa dito sa tatlong babae sa kwento ko. Kasi 200 plus daw sila eh. Pero tatlo lang focus natin. Kasi pare-parehas lang naman yan eh. Naakusahan na witch. Not proven, naakusahan lang. Okay? Ito na yung parte ng kwento na hindi basta-basta. Ito yung parte na kahit ipikit mo ang mata mo ngayon, baka isipin mong buti na lang, hindi ako nabuhay noon, doon sa lugar na yon. <laughs> Kasi pag napagbintangan kang mangkukulam sa Salem, wala ka nang ligtas, boy. Hindi mo pwedeng sabihin na, hindi totoo, okay na. Tapos okay na. Hindi. Ganun kasimple. Dahil sa totoo lang, hindi sila naghahanap ng katotohanan. Naghahanap sila ng kumpirmasyon ng kinatatakutan nila. Pipilitan ka nilang umamin. Ganoon. At para makuha yun, ano ang ginagawa para mapilit ka? Di, tinotorture ka. Pero teka, bago mo maisip na parang ginamitan lang ng panakot na simpleng baril o posas, o si tatali ka, mga ganon. May mga napapanood natin sa pelikula pa. Hindi. Iba ang klase ng torture noon. Sobrang <laughs> primitive, pero brutal sa pinakamarahas na paraan. Isa sa mga pinakakilalang paraan ay ang tinatawag nilang touch test. Tsa. Halimbawa, may bata katulad ni Betty o Abigail na nagsasabing sinapian siya kapag may isang tao sa paligid. Kapag tumigil ang fits, habang hinahawakan siya ng inakusahang mangkukulam, eh boom, guilty ka na boy, mangkukulam ka na. Ay babae pala. Mostly babae yung mga pinaparatangan eh. Witch nga eh. Bruha. Ganun lang. Wala siyang, walang siyensya, walang science, walang ibang ebidensya. Ang basehan, yung bata na pwede kang magpanggap lang eh. Magpanggap ba? O baka pinilit din. Sino ba naman maglalakas ng loob na magsabing sisinungaling ang anak ng pastor? Ha, di ba? O anak ng isang kilalang, karespe-respetong tao. Meron ding swimming test. Pamilyar, parang sa mga lumang aswang stories natin. Bibihisan ka ng manipis na damit, tatalian ka at ihuhulog ka sa ilog. Kung lumutang ka, witch ka raw. Ina. Kasi hindi ka tinatanggap ng banal na tubig. Pero kung lumubog ka, inosente ka. Kaya lang, madalas nalulunod pa rin. Eh, <laughs> dapat lumubog ko daw eh. O, pili ka. Maligtas ang kaluluwa mo o maligtas ang katawan mo. Hindi pwedeng pareho.
Meron pang isa. Isang klase ng test, which is tinatawag nilang witch mark. Hinahanap nila sa katawan mo ang kakaibang nunal o galis o balat na sa paningin nila tatak ng demonyo. Paano kung may balat ka? O paano kung tulad ko, tattoo? O kasi nga galing ako sa mga tribo. Walang hiya. Ang ginagawa nila, sinasaksak ka nila ng karayom minsan, ganon. O tinutusok. Kapag hindi ka nasaktan o dumugo, o confirmation na naman. Pero kung sumigaw ka ng sakit, aba, eh, overacting daw. Tapos guilty pa rin. O di, <laughs> walang panalo. Alam mo yung mas mabigat, yung mga pag-amin eh. Yung iba, gaya ni Tituba, umamin na lang. Dahil sa takot. Dahil sa, siyempre, gutom na. Mahina na. Dahil ilang araw na silang nakakulong, walang maayos na tulog, pinapaluhod ng matagal, pinapainom ng maruming tubig, at tinatakot araw-araw na bitayin. Para lang umamin. Isang babae pa, si Rebecca Nurse, 71 years old. Kilala sa buong Salem bilang relihiyosong lola. Mabait, tahimik. Pero may isa lang na batang nagsabi na, napanaginipan ko niyan, napanaginipan ko siya, si Lola Rebecca, na may hawak na itim na libro. Yun, hinuli siya. Inang yan. Paano kung ganun ngayon, di ba? Di iisa na lang tayo ng mga bata. Ang tatalino ng mga bata ngayon. Meron nga mga bata ngayon, tatawag ng pulis, papakulong yung nanay dahil pinalo lang siya ng belt. Diba? Diyos ko, malala. Anyway, back to the story. Hindi man lang pinakinggan ang side ni Rebecca at lahat ng mga mabubuting ipinamalas niya sa mga tao. Wala, wala. Dahil minsan, hindi sapat ang kabutihan mo para depensahan ka sa takot ng tao. Kahit gaano ka ka-good, kahit gaano ka ka-good Samaritan, isang kamali mo lang, mangkukulam ka na. Ganun, ganun sa Salem. Pinilit siyang umamin, pero hindi siya pumayag. Anong aaminin niya? Eh, baka nga hindi pa nga siya talagang mangkukulam eh, di ba? Hanggang sa araw ng kanyang bitay, paulit-ulit siyang nagsasabing inosente siya. At binigti pa rin siya. Oo, binigti. Hindi sinunog gaya ng karaniwang paniniwala. Sa Salem, bitay ang parusa. May isang araw, June 10, 1692, kung saan binigti ang kauna-unahang biktima ng histerya. Hindi si Tituba, si Bridget Bishop. Bishop pa yung last name.
Babae siyang mahilig magsuot ng maliliwanag na kulay. Parang si Ligaya. May tindahan. Si Ligaya yung napapanood sa movies. Si Rosanna Roces. Parang ganon. May tindahan. May medyo palaban ang ugali. Hindi siya katulad ng iba. Kaya madali siyang naging target. O siguro meron siyang tinanggihang lalaki na mataas ang posisyon. Parang ganon. Ayon sa tala, noong dinala siya at bibitayin na siya, tahimik lang siya. Pero ang mga tao sa paligid, nanggagalaiti, galit na galit. Para bang naniniwala talaga silang ililigtas ng kamatayan niya ang bayan nila. Pag namatay yung witch, maliligtas sila lahat. Parang ganun. At doon sa burol ng Gallows Hill, hindi lang si Brigitte. Siya yung una, pero madami sila. Isa-isang inakyat ang mga biktima. Ilang araw, ilang linggo, tuloy-tuloy. Hindi lang babae, may lalaki pa. Imagine mo yun, bruho na lalaki. Mangkukulam. May buntis pa, may matanda. At ito ang pinakamasakit. Kahit ang mga bata na bilanggo. Oo. Sabi dito, isang batang 8 taon gulang. Oh, di ba? Nakulong din. Walang nag-alaga, walang pagkain. Iniwan lang kasi anak siya ng mangkukulam daw. O di mangkukulam na din siya. Parang ganun, nadamay lang yung bata. Di ba? Imagine niyo yun. Tapos may isa pang lalaki. Si George Burroughs, dating pastor sa Salem. O, ito ah. <laughs> Kala nyo kahit pati pastor makakatakas. Sabi dito, isa siya sa mga pinaka-kontrobersyal na biktima. Napatalsik siya sa simbahan dahil sa utang. Pero mabait daw siya. Siyempre, pastor nga, di ba? O sige, sabihin na natin, dahil pastor siya, mabait siya. Benefit of the doubt. Mahal siya ng ilang miyembro ng bayan. Kaya't yung ibang hindi sang-ayon sa mga akusasyon, siya ang pinaghawakan. Parang ebidensya na mali ang lahat ng ito. Parang siya ang tinulak ng mga tao na mali ang ginagawa nila kasi hindi pwedeng basta-basta ka na lang mag-aakusa ng tao. Magkukulam. Ganun. Meron pa rin dumepensa sa kanya, which is good. Pero kahit ganun, hinatulan din siya. At noong akyat bitay na siya, binigkas niya ng buo ang Lord's Prayer. Araw, ganun. Sa harap ng lahat. Ngayon, ayon sa paniniwala noon, imposible na isang mangkukulam ang nagdadasal.
Diba? Imposible, pero nagawa niya. At alam mo kung anong ginawa ng mga tao? Andun na siya, nasa taas na siya. O nagbulag-bulagan silang lahat. Pinilit nilang pinalabas na may demonyo pa rin siyang kasama. Pinilit nilang hindi pansinin ang katotohanan. Dahil sa panahong yon, mas madali ang maniwala sa kasinungalingan kaysa mapagbintangan kang kasabwat, baka <laughs> mabitay ka din, di ba? Ang tanong, paano umabot sa ganito? Simple lang. Kapag pinagsama mo ang takot, kasinungalingan, relihiyon at kapangyarihan, para kang naghalo ng gasolina sa apoy. Hindi mo mapapatay agad. At kung naisip mong wala man lang tumulong, may mga nagtangka naman pero kadalasan tinatakot din sila. O kaya sila rin mismo napagbibintangan. Ang nakakatindig balahibo, sa mata ng mga taga-Salem noon, ginawa nila to hindi dahil masama sila. Ginawa nila to dahil akala nila tama sila. Boom! Ba? Sound effect. Yan ang pinaka nakakatakot sa lahat. Kapag naniniwala kang ginagawa mong tama, kahit mali, unti-unti kang pumapatay ng inosente, ganon. Eh, mahirap yan, nakakatakot yan. Di ba? Pero ang tanong, natapos ba lahat ito? Kailan nila na-realize na mali ang lahat? Paano naaapektuhan ang buong bayan ng Salem matapos ang kaguluhang ito? Well, sa totoo lang, hindi demonyo ang nakakatakot kasi talaga eh. Ang mga talagang nakakatakot ay yung mga tao na may hawak ng batas. Yan. Kaya matapos ang kaguluhan, ano ang nangyari sa Salem? Paano mo babalikan ang isang bayang tinorture ang sarili nilang mga mamamayan? Paano ka babalik sa normal kung ang simbahan mismo ang naging kasangkapan ng histerya, di ba? O sige, paano kung ikaw ang batang nawalan ng nanay? O yung bata sa kanto na hindi na makatingin sa pari dahil alam niyang sinang-ayunan nitong mapatay ang kaibigan ng nanay niya o auntie niya. O, di ba? Ito ang iniwan ng Salem Witch Trials. Hindi lang trauma, isang peklat sa kasaysayan. Katapos ng mga bitay, unti-unting humina ang apoy ng histerya.
May mga nagsimulang kwestiyonin ang korte. Yung iba napansin na bakit parang lahat ng inaakusahan eh personal na kaaway ng victim. Yung iba, nagsimula ng magsalita. Parang mali yata ito ah. Walang hiya. Wala ata sa ayos to ah. Parang gano'n. At nung tuluyang huminto ang mga paglilitis, naisip ng ilang pinuno na baka nga sumobra sila. Kaya ilang taon pagkatapos ng histerya, naglabas ng public apology ang ilang opisyal. May isa pang ang judge, si Samuel Sewall, na buong tapang na umakyat sa harap ng simbahan at umamin. "Nagkamali kami at patawad sa lahat ng nasaktan. Sorry lang." King inang yan. Oh, okay na, sorry lang. Pero kahit pa ganun, hindi na maibabalik ang mga buhay. Isipin mo, mahigit 200 at daan-daan ang binaliktad ang mundo, parang pinaniwala ba? At hindi lang tao ang namatay. Katiwasayan, tiwala, at komunidad ang kasamang nailibing. Sa mga sumusunod na taon, dumating ang tinatawag nilang collective silence. Yung tipong parang isang barangay ng piniling manahimik na lang tungkol sa nakaraan. Wala na. Sorry, tapos na. Di na pinag-usapan kasi nga masakit, nakakahiya, nakakatakot, na baka maulit. At ito ang irony. Ang Salem na sinira ng paranoia, ngayon ay ginawang tourist spots. Oh, search nyo sa internet, meron yan. May mga tindahan ng witch souvenirs, mga anting-anting, gano'n. May mga guided tours sa mga lumang kulungan, parang theme park ng horror, gano'n. Pero para sa iba, isa itong paalala na minsan ang mga bagay na kinakatawan ng kasaysayan ay hindi dapat tinatawanan o ginagawang parang spot Instagrammable ba, ganun. Dapat pag-isipan kasi yung ganitong klaseng takot, hindi lang yun nangyari noon. Hanggang ngayon, buhay pa rin yung ganyang klaseng paranoia. Yung kumalat lang sa ibang anyo, parang, sige ganito, parang hindi na lang witch ang tawag natin. Minsan, sige, sabihin natin rebelde. Minsan, addict. Minsan, black sheep sa pamilya. Pero ang prinsipyo, pare-parehas pa rin yan. At kung walang tututol, kung walang makikinig sa katotohanan, babalik tayo sa Salem, yung nangyari sa Salem. Hindi nga lang sa Massachusetts talaga, kundi sa kung saan-saan. Baka sa barangay mo o baka sa isip mo mismo.
Ang kasaysayan, parang yung takot mo lang eh. Ulit-ulit lang yan kung hindi mo haharapin. Diba? At dito ko na tatapusin ang podcast na to. Napaka-interesting ng mga kwento, no? Ng mga kwento ng babae, no? Yung tatlo, saka yung 200 na namatay. Pati yung isang lalaki, di ba? Ang tunay na kaso ng Salem Witch Trials. Parang simpleng kwento lang ng nakaraan. Pero ang daming salamin sa ngayong panahon natin. Dami dyan. Examples ng nangyari noon. Hindi nga lang ganun karumal-dumal pero pwedeng mag-umpisa doon. Kaya, ano masasabi nyo? Gusto nyo ba ng mga ganitong usapan? Eh, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Nagbabahagi kami ng creepy, real-life horror and mystery stories 3 beses kada linggo. Kape, o tsa, tulad nito. Kwento at kilabot. Ganyan tayo dito. At kung gusto nyo naman ng mga solid, immersive storytelling, fiction, yung tipong may halong kaba, katotohanan at konting tawa, eh nag-upload din kami niyan. Hanggang sa susunod na gabi, matulog ka na. Pero kung hindi ka pa makatulog, eh huwag kang lalabas ng kwarto. Baka may chismosa dyan. Nung oras na, baka sabing, aswang ka. Ha? At huwag kang tatayo kung may marinig kang kumakatok. Huwag mo rin bubuksan. Good night. Wala na.